Philippine Embassy sa South Korea, pinayuhan ang mga Pinoy sa lugar na manatiling kalmado sa gitna ng maikling pagpapatupad ng martial law. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ng pamahalaan ang mga Pilipino sa South Korea na maging kalmado lang at sumunod sa mga instructions ng lokal na pamahalaan sa gitna ng political crisis. Ito ay kasunod ng idineklarang martial law ni South Korean President Yoon Suk Yeol kagabi at pagbawi rin dito kaninang umaga. Sa abisong inilabas ng Philippine Embassy sa South Korea, sinabi nitong patuloy silang nakabantay sa developments at mag-i-issue rin ito ng nararapat na mga advisories. Una nang sinabi ni Philippine Ambassador to South Korea Maria Teresa Dizon de Vega na normal pa ang sitwasyon sa lugar at wala pang nangyayaring malalaking mga protesta. Nagpapatuloy umano ang operasyon ng mga paaralan, lahat ng pampublikong transportasyon ay bukas at maging ang mga embahada. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.